Kaya kita guys, tas bangka sa yan. Harap na naman sa Lugus. Grasin, boss, sukay rin. Harap mo paikat. Kawa pilak guys, sukay. Guys, ayun na kita. Uh, Lugus. Siya din bangka karanta. So yun sila yung harap nila papapuso kasi ang passenger. So sakto din. O niya di tao naghatod siya dahil dito hakadtuon ta hato yatod na mali pa bangka. So biya yon makada ko man to. A motor. Hi guys, good morning, what's up? Biyaya on adlaw yan guys. Uh, may na ako din di asi-asi. Eh na ako atungod sin Fusu. Eh narap na naman to kasi daw mig dalisag siyam so biyayon lisag walo na iman labi. Siya lang ako harap maripad jambatan, pakad na kita pa Fusu. Pero di pa ako dumiretso pa so mapit pa ako dito Lugus. So mag-explore kita Lugus. Hindi uh, Siasi magkawa daw ticket dito na taas. Kung dito so on na ababa na magka-ticket before pataas so biyaon. Ito na daw kita magkawa ticket pataas. Let's go. Kaya na kita guys sa taas Fusu biyayon. So nagtakad na lang si mga kaibanan passengers kasi walang kwenta o. Pakain yan dahon sir? Pakain dahon? Ah, patabo? Ingat ko para pasog. Nag-jacket na din ako mapasusuka. Susunog na ako din di, sunog na. Start ako maitom, sobra na kaituman ko rin di, pero okay lang. At least enjoy kita niyo. So, kapit kita Lugus. Ano magbaka ako dito Lugus kasi yung problema ini, may naka-reply ka ako. Magbaka ako dito Lugus. Pero okay ra, takaran ko na lang dito. Yung poso ini guys, diretso ini man to pasog, pero doon doon na Lugus sa barangay Tingkangan, maghapit sila laod. Kung saan sabya sila last time on magbak bangka dahil ngay kadarap mari papuso. So makad kita niyo bangka harapan to Palukos. So yung sukay din di is one hundred pesos da Palukos. So ang niyo napansin, matawd, matawd na rin di magliyo mga bangkero ang may naat. Pasal maghatod sila mga tao mag-office, mga napo iwan mga bata school. Ito na guys, itong nine hagdan. Si Bayon, paikon ng puso, agad na kita Palukos. Let's go. Thank you mga tao Siasi. Huwag kayo tayo. Salam doa, salam kasila sa mga tao Siasi. Especially kay Mama Jiwing, Ivan Kan, Sir J P, pumuntahan sin Siasi. So kakitang kalian Lugus, sarap man ito na kita biya Palukos. So see you Lugus. Hey. Hey guys, ulan na. Ayan. Ay para na atok si Juan. Una sila extension tolda. Kaya no problem bisan magulan. Yan yung bag ko. Hi baby.
Ayan guys, ilabayan na to. Ikat na inisin po siya si Lugus. Sumakusog insog din diyan, nagdalalikot-likot in dakat. Pag-ubos niya rock formation. Good. Good. Ay guys, after forty-seven minutes, yari na kita biyayon ha Lugus, Barangay Tingkangan. So dindi nga maghapitin Fusu. So ubusan sa bangka dito igad. Mari sila pa Fusu o sila luan passenger dito, makad mari pa Fusu. Pag-ubusin kita, namog na kita rin di, makad kita bangka-bangka yun, narap madto pa, ikad daplakan. Yan guys, ay manus tao tas. So sila yan, makad sila mari pa Fusu. So kay na kita guys, so kay is ang atos pilak daday nga siya siya harap mari pa Lugus. Okay boss, thank you. Harap na batas bangka guys, sumakat. Kaya kita guys, tas bangka sa yan. So kay rin is, pilasin boss, so kay rin, harap mo pa ikat. Kawang pilak guys, so kay. Kaya nga, ayan. So yan guys, ayun na kita. Ayun din ang bangka. Guys, ayun na kita. Uh, Alukos. Siya din bangka yakaran ta. So sila yung harap nila papapuso kasi ang passenger. So sakto din. O niya rita o naghatod siya dahil dito hakadtoon ta hato yato na mali pa bangka. So biyayon makada ko man to. Sa motor. Pila sa niso kay harap man to.
Okay, okay.
Ha? Okay, magsukol.
Eh, eh, masuk ko sa ito.
Oh, okay, sige, sige. <laughs> Long sir, kaya na pa-video ka kuno, okay. Sige. Malayo pa sir.
Ah.
Ano yung lungan ini?
Tingkangan.
Tingkangan. Okay guys. Kaya kita tingkangan. Yan eh, bus. Yan eh, sir. Siya magatod ka to. Yun nga guys, langgal tain barangay sin Lugus proper. So yato na si harap niya patas puso kaya naman na bangka. So amoy ni baka si akaran niya. So piakat niya na ako din di. Bali pahatod niya na ako. So wala barrio sin Lugus proper.
Salamat.
Sukol.
Ah, makapanaw-panaw ka madtawa.
Sukol sir. Sukol. Guys, eri na kita barangay Bas Lugus. Inabak kasi ka ako, kaya ko kaya ko nabak. Mayroon naka-reply sin chat ko, pero masukod din kasi di matong yung barrio kay na. So, oy, naghatod kanina kakada ko. Hey. Hey guys, what's up? Kaya na kita biyayaon ha Lugus. So, amin ni barangay Bas Lugus ha.
Oo.
Bas Lugus. So, alhamdulillah na kita di matong safe. So yun guys, eri na kami siyempre yari si Yasir. Yasir na sila karwa ha. Sila hindi atungan ko. So inshallah abangan niyo yung mga vlog ko rin di Lugus. Kaya hindi kayo mag-connect muna kami wifi para maka-update kasi may signal din di, wifi lang in on. So kailangan ko mag-update siniri na ako Lugus sa mga tao para kay nga nila sin safe da kita yan Lugus. Awn ba signal di sa on eh, no? So on wifi kaya wifi kita para mag-update.
So kita masjid sin ringan ini Masjid Abdul Samad sa yan malingkat. Nalagwin laom. Maluwag, malano. Kasi bago lang ni repair. So first time ko nakakari din ako. Harap ko mari. So alhamdulillah malingkat masjid nila din di. Iwan demikian on, on din sila madras para mga bata mahasayan. Abangan niyo bangunin next adventure ta rin di. Abangan yung vlog ko rin di Lugus. Inshallah bang kaya sin time ta lumiwat-liwat kita rin diya po si Lugus. So thanks for watching and see you sa next video.